Ito po ang nakakalungkot na pagpapaalam ni Nenita sa pamilya ni Pugong Byahero. Dahil si Nenita po ay pauwi na sa Davao upang doon na lamang niya ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral para makasama din ang kanyang pamilya. Alam po namin na madaming nagtataka dahil mas ginusto ni Nenita ang umuwi sa Davao.
O doon kay Kuya Bon, hindi ka pa mag-bless ka. Paano?
Bye-bye, Nenita! Dito nga ay bigla akong nalungkot nang niyakap ako ni Nenita dahil mamimiss ko ang kanyang kabaitan na kapag ka nakikita ko ay mamano lagi sa akin at babatiin ka na, "Hi Kuya Bon." Mm, mag-iingat ka, mag-aaral ka mabuti.
Narating namin doon kami rin.
Mm.
Dalawang oras lang naman kami.
Ilang taon ka nga dito nag-stay?
Three years.
Tatlo.
Tingnan mo, oh.
Three years kami dyan.
Kamusta naman ang three years mo dito? Masaya naman, ano? Masaya, marami ka natutunan. Ganyan talaga ang buhay, eh.
Mabait naman yan eh.
Ay, mapa- mabait yan. Pag hindi dito yan. Kasi hindi ko naman sila lagi rin nakakausap kasi nga pag saka lagi naman akong wala.
Mabait yan, tinan mo.
<laughs>
Mabait yan. Lagi yang automatic yan. Pagka nandiyan dyan ng nanay, lagi yan magkasama sa kusina.
Wala na.
Oo, naghuhugas na yan, biski hindi mo yang utusan.
Mayroon,
Oo.
kahit hindi mo inutusan, kahit sa bahay doon,
Naghuhugas na kukusa siya.
Nagkukusa yan.
mayroon nga lang talaga po siyang ano, kaya naintindihan namin.
Yung, yung mga natutunan mo dito, yung mga ganyang ugali, yung mabait, ganyan, dali mo doon pagdating mo sa Davao. Para si nanay mo, si Nanay Lorna, hindi rin mahihirapan sa iyo. Ano, wag, wag kang magiging pasaway kay Nanay Lorna. Kasi si nanay mo, matanda na din.
Tanda na rin.
O pag ang nanay Lorna mo ang pasaway, ikaw naman ang sumaway.
Ikaw naman sumaway. <laughs>
<laughs> Pero nanay mo pa rin yun, ha?
Pero nanay mo pa rin yun, ha?
Oo, ako kang dadab ang
Wag mo siya, uh, wag mo siyang lalabanan, ha?
Ganda-ganda mong babae niyan eh, oh.
lalabanan.
Kasi wak, wak mo na. Napatawa ko lang yun. Kasi nanay mo mananang, ah, mananambal.
Oy!
Mananambal. Okay, di ba nanggagamot yung nanay mo?
Bala na.
Oo.
Baka ikaw mamaya mananambal nanay. Ha?
<laughs>
Huwag kang mananambal, ha?
Basta yung mga natutunan mo dito, mga magagandang asal, dadalhin mo doon. Ha? Huwag kang magiging pasaway doon. Kasi mabait ka eh.
Mabait yan, oh.
Kaya lang ganun talaga. Ang advice din kasi ng...
Dami, laki ng natutunan niyan dito. Dati yan pag doon, hindi yan na.
Saka,
Ito mo, behave na behave na.
Wala ka nang ipinagbago.
anong nararamdaman mo ngayon?
Excited.
Mixed emotion? Excited? Mukha namang masaya din siya, kaya lang,
Ah, excited ka na umuwi.
Ah.
may lungkot din.
Pero ano yan, mga ilang linggo lang yan doon.
Pero mga ilang linggo lang yan doon. Magbabago isip yan. Basta po ano, kung talagang hindi siya babalik, yung may pinapagawa po akong bahay ng P B T sa Laguna, ay Laguna, sa Davao.
Uy, ba't di namin alam yun?
Oo.
<laughs>
Yun, may pinapagawa kaming bahay ng P B T. So, Friday pa lang ng hapon, papahatid na yan. Diretso na yan doon sa sa bahay. Sila ni Nanay Lorna, uwi na nila linggo ng hapon. Para namomonitor ko pa rin yung bata. Kasi may bahay naman doon, so doon silang dalawa.
Ayun pala. Saka maganda yun. Diba, ganda yun.
May eskwelahan doon, kaya lang yung assessment kasi dito sa bata, mas okay pa rin doon sa pinanggalingan niya, na doon siya mag-aral ulit para at least alam niya yung ano. No? Oh, bye-bye na ha. Oh, salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Waros kami.
<laughs>
Huwag mag-asawa. Alam naman niya yan.
Hmm, alam naman niya yan.
Huwag mo na mag-asawa ha.
Oo.
Tapusin mo lang pag-aaral.
Sige, halika na, kakain na tayo. Tara na, kakain na tayo.
Ano ka ulam? Ano ka ulam mo?
Picture ko kayo.
Ah, si Joanne. Picture muna.
Wala ba stand dyan? Yung stand ng camera?
Buka doon, Joanne. Upo. Upo ka. Yan.
Where your big, where your big smile? Okay na.
Oh, smile lang ng malaki. Smile lang malaki.
Ano natin? I-wide natin, wide.
Ay, batang maliit. Tanggalin mo yan. Bawal yan sa kamo. Doon!
Gian.
Tingin, tingin muna picture. Nakakainin kita.
Gian, Gian.
Mamaya, ala kukuhanin niya.
Doon ka tingin, doon ka tingin.
Yung mga hima nyo, bawas-bawas na.
<laughs>
Okay, ready, one. Ready, one, two, three. Oh, one more.
Ah.
Okay.
O, dito, may picture ako kayo.
Pa-picture nga.
Uy, payatot.
Gian.
Payatot. Payatot. Magpataba ikaw.
Hindi ka tayo pa Jollibee. Upo, upo.
Ay, naku, wala tayong
Okay.
Kunin mo po yung cellphone. Akin yung cellphone na.
Kakain.
Baka baka ano yan, di.
Oh, Ah. Ah.
Tawa-tawa si Jeep eh.
Si Barack Obama daw yan.
<laughs> Si Police.
Kutsara dyan?
Mama, mayroon naman.
Wala na na.
Um,
Sarap na oh.
Baka muna aso.
Manong
Ano kaya? Kasi tinidor.
Na ama. Sige, mukhang ampon.
Nasaan na kuya?
Uwi ka na.
Kaya natin Nenita kasi uwi ka na bukas.
Kasama ko yung sa picture, hindi ko nakita lahat.
Sino po? Ay, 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 Apple.
Hindi yung strawberry. Grabe na sa ref.
Nenita! Sa'yo na ito, Nenita.
Diba? Ang dami namin. Sama-sama. Kulang pa yan, Jeff. Madami pa.
Marami pa yan sa
Si Nenita.
Ay, oo nga. Yung aming inilaw na lagitgit.
Okay lang yung ibang language.
Ah, okay lang.
Mm.
Okay lang.
<clears throat> Labing balaan o may gugma ang Diyos intakal sa kagabi, Lord. Salamat, Lord, sa iyong kaiguban, sa matakusan ng kinabi Ginoo. Lord, ilabi na kining pagkaon na makipagamit, Lord, akong pag-ampo, Lord, ikaw maghatag ka ng kusog, kalig ng trabaho sa panglawas Ginoo. Lord, ilabi na, Lord, kining pamilya, Lord, at ikaw di maghahatag ka ng blessings, gikan da kanang sa pag-ampo. Akong ginatugyan, ginapasalamatan, dira sa pangalan samahan, sa Anak, sa Balang Espiritu Santo.
Amen. Galing.
Naintindihan mo yan.
Naintindihan Nasaan na yung batang maliit?
Obama pa, Willie na.
Bye-bye, Nenita.
Bye-bye, Nenita.
Anong- <laughs> Mamimiss ka pa ni Jeffrey.
Miss you.
Ni Jeff.
Hmm.
Nanood sila.
Ano ba yan? Yung horror. Mas maintindihan, mas makaintindi pa ako yung ano, yung horror.
Mag-aaral ka na mabuti. Ah, di ba?
Mag-aaral yan. Asawa na. Bawal. Bawal pa ngayon kasi dito ka pa. Pag nandun ka na, hindi na bawal. Doon ka na mag mama, mama. Nita, ganon ba yun?
<laughs> O, tara na. Uwi na kami. Bye-bye, Nenita. Hmm, sige na. Sa Landayan, gusto.
Na?
Doon sa Landayan.
Malayo dito.
Oo, malayo. Malapit lang paglalakadin mo. Kaya mo yung lakali, lakadin.
Lakarin.
Hmm, kaya mo yung lakadin.
Ilang lakad?
Mga <laughs> Tara na, tara na. Oh, bye-bye na, Nenita. Bye-bye na sa inyo. Bye-bye na, Melin. Na bye-bye.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Mm.
Bye-bye, huwag kayo babalik dito.
Bye-bye. <laughs> Oo.
Bye-bye, babalik ka Nenita, sila hindi.
Oo.
Babalik na si Nenita.
<laughs> Tara na.